Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius, para sa ika-negatibo labing apat na ng Abril, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw, ika-negatibo labing apat na ng Abril, ang enerhiya na nakapalibot sa iyo bilang isang Aquarius ay may kakaibang katangian. May kakayahan kang magsanib sa anumang grupo nang hindi nahihirapan, kaya't madali mong nakakonekta ang iyong sarili sa iba't ibang enerhiya at pananaw. Ipagdiwang ang kakayahan mong ito ngayong araw, dahil ang iyong mga pakikipag-ugnayan sa iba ay magdadala ng malalim na mga pananaw na magpapabago sa paraan ng iyong pagtingin sa mundo. Ang iyong likas na pagiging bukas sa mga ideya at karanasan ng ibang tao ay magbibigay daan sa iyo upang matutunan ang mga bagay na hindi mo pa naririnig o naisip. Mahalaga ang araw na ito upang maging mas receptive at maglaan ng oras upang pahalagahan ang mga bagay na natutunan mo mula sa iyong paligid. Pakinggan ang mga kwento ng iba sapagkat sa kanilang mga karanasan ay may mga aral na magagamit mo sa iyong sarili at sa iyong patuloy na paglago. Habang naglalakbay ka sa araw na ito, maglaan ng pansin sa kung paano ang mga nararamdamang pagkabigo o pagkakasakit ay maaaring magbago ng iyong mga iniisip at kung paano ito maaaring makaapekto sa iyong mga aksyon. Sa araw na ito, may isang mahalagang pagsubok na tatahakin ka, at ito ay maaaring maghamon sa iyong kakayahang manatili sa iyong tunay na pagkatao. Ang nararamdaman mong pagkadismaya o pagkakasakit ay maaaring magdala ng mga negatibong saloobin na magbibigay ng takot o panghinaan ng loob, ngunit ito rin ay pagkakataon upang maging mas matatag. Subukang intindihin ang mga damdaming ito, at huwag hayaang ang mga ito ay maging dahilan ng pagkaligaw mo sa iyong tunay na layunin. Ang iyong kakayahang mag-reflect at mag-isip ng malalim ay makakatulong sa iyo upang mapanatili ang iyong integridad at manatiling tapat sa iyong sarili. Sa bawat hamon, magsimula kang maghanap ng mga pagkakataon upang maging mas maligaya at mas kontento sa iyong mga reaksyon. Ngayon, maglaan ng oras upang magmuni-muni sa iyong mga relasyon. Ang mga ugnayan na mayroon ka ngayon, mula sa mga kaibigan hanggang sa mga mahal sa buhay, ay may malaking papel sa iyong kagalakan at paglago.
Kung nakakaranas ka ng tensyon o hindi pagkakaunawaan sa isa sa iyong mga relasyon, maaaring ang araw na ito ay magsilbing pagkakataon para ayusin ang mga hindi pagkakaintindihan. Ang pagmumuni-muni at pagpapatawad ay magiging susi upang mapanumbalik ang pagkakasunduan at positibong daloy sa iyong mga ugnayan. Mahalaga na mapanatili ang iyong pakiramdam ng kagalakan at kapayapaan, at sa pamamagitan ng pagpapatawad at pag-unawa, ang mga ugnayan ay maaaring maging mas malalim at mas buo. Sa pamamagitan ng iyong bukas na komunikasyon, malalagpasan mo ang anumang hadlang na maaaring magbawas ng saya sa iyong relasyon. Ang iyong kakayahan na makipag-ugnayan at makialam sa mga iba't ibang aspeto ng iyong buhay ay magiging malaking tulong sa pag-navigate ng mga pagpapalit-palit na dinamika ng iyong araw. Ang iyong mga pakikipag-usap sa iba ay magbibigay sa iyo ng mga kaalaman at pananaw na magagamit mo hindi lang para sa iyong sarili, kundi pati na rin sa mga mahal mo sa buhay. Ang pagkakaroon ng malalim na pagkakaintindi sa mga ugnayan ng lakas at kapangyarihan sa iyong paligid ay magbibigay sa iyo ng kakayahang magdala ng balance at harmony sa iyong buhay. Laging magtiwala sa iyong intuisyon at hayaan itong magpayo sa iyo kung paano makipag-ugnayan sa mga tao sa iyong paligid. Ang mga koneksyong ito ay hindi lamang magpapalalim sa iyong personal na buhay, kundi magbibigay rin sa iyo ng lakas at inspirasyon upang magpatuloy sa iyong mga pangarap. Sa pagtutok sa iyong mga pakikipag-ugnayan, magkakaroon ka ng mas klarong pananaw kung paano magdadala ng positibong pagbabago sa iyong buhay. Ngayon ay isang magandang pagkakataon upang palakasin ang iyong koneksyon sa iyong mga mahal sa buhay. Subukang maglaan ng oras upang makipagbonding sa pamilya o mga kaibigan, at magbigay ng tulong o mga saloobin na makakatulong sa kanilang kaligayahan at kaunlaran. Ang mga simpleng galak at pagtulong sa iba ay magbibigay ng higit pang kagalakan sa iyong sarili. Gayun din, mas magiging maligaya ka kapag ang mga relasyon na iyong pinapahalagahan ay muling magkakaroon ng mas malalim na kahulugan at halaga. Ang iyong mga kontribusyon sa buhay ng iba ay magiging malalim at makakakita ka ng mga positibong pagbabago sa iyong kapaligiran. Ang mga maswerteng numero mo ngayong araw ay isa, tatlo, at siyam. Gamitin ang mga numerong ito bilang gabay sa iyong mga desisyon, maging sa mga maliliit na hakbang na gagawin mo. Ang mga numerong ito ay magdadala sa iyo ng lakas at positibong enerhiya upang magtagumpay sa iyong mga gawain.
Ang iyong maswerteng kulay ay lilac, isang kulay na sumasagisag sa espiritu ng pagbabago, pag-ibig, at pagkakaroon ng mas mataas na pananaw sa buhay. Subukang magsuot ng lilac o magdala ng bagay na may lilac na kulay upang madala mo ang enerhiya ng kagandahan at positibong pagbabago sa iyong araw. Ang iyong mga maswerteng gawain ay nakatuon sa pagpapalalim ng iyong mga ugnayan sa pamilya at mga kaibigan, kaya maglaan ng oras upang makipag-ugnayan at iparamdam sa kanila ang iyong pagmamahal. Maging bukas sa pagpapakita ng iyong nararamdaman at magbigay ng tulong sa mga mahal mo sa buhay. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang magmuni-muni at magpasalamat sa mga magagandang bagay na nangyari. Ang iyong kakayahang magbigay ng malasakit at pagmamahal ay magbabalik sa iyo ng mas maraming biyaya kaysa sa iyong inaasahan. Sa bawat hakbang ng pagpapatawad, pagkakaroon ng malasakit sa ibang tao, at pagbubukas ng iyong puso, magkakaroon ka ng mas magaan at mas positibong pananaw sa buhay. Patuloy na ipagdiwang ang iyong pagkatao at ang mga relasyon na nagbibigay saysay at kagalakan sa iyong buhay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.